Maganda oh, haba.
Basic boy.
Ayan.
Pamasko, tingnan yung huli ko.
Check natin.
Angat ah! Mag-order ka.
<laughs> Isa.
Tama.
Ang dami, oh, yung maliliit.
Ah.
Oh, ay.
Mag-order ka oh.
Binili mo lang yan eh.
Ang binili.
Walang aso dito, ano, mag-CR ako.
Sarap.
Ay, naku.
Pati haba pa na.
Pati isang lahi lang.
Ano isa? Oh. Oh.
Isang, binili mo yan?
Ang binili niya mo. Anak ng setting kayo sa loob. Kaya naniniwala lang. Oh, ayan yung gamit ko.
Tag isang kilo.
Ang tag isang kilo. May mga tama yan. Tingnan mo. May kansit pa siya. Eh.
Tinali mo lang.
Tinali. Hindi nakakasya eh. At malaki yung lalagyan.
Oh? Oh. Ay, ang gaganda!
Oh, saan ka pa?
Tunay na buhay yan?
Ano tunay na buhay?
Uy, brother.
Tunay na isda yan.
Hindi, no? Sarap maya-maya. Yan ang masarap isigang.
Namangka.